Ursola, tinatakot ang mga vloggers under ni Techram punto por punto. Bago natin pagpatuloy ang ating pag-uusapan ngayon, ha, please don't forget to subscribe sa YouTube channel Kuya SMB Vlog. And bago natin pagpatuloy ang ating pag-uusapan, nag-live ako, ni-live ko to eh. Kasi meron ako 30 minutes. So, hindi pala 30, 20 minutes pala. Eh, nandun yung si Sir The Community. <laughs> Nawala ko sa content ba sa live. Kaya, inend ko na lang yun. So, but sabi ko, gawin ko na lang premiere. O, ito na. You listen na, mga ka-Techram. You listen carefully this, ha. Dapat ba matakot ang mga vloggers under ni Tatay Techram sa pananakot ni Ursula punto por punto? Why na sinasabi ni Kuya SMB, mga ka-Techrams, dahil po nag 3 minutes lang po ating yan na parang pinakita niya sa publiko na mayroon siyang kaibigang lawyer. Ito lang sasabihin ko sa Ursula. Marami na silang yan, ang iba dyan, marami ng mga community ang pinagdaanan. 10 lawyer pa, pero hindi sila natatakot. Basta nasa katotohanan lang. Ganun lang po dun. Kahit isang batalyon pa yung attorney mo dyan, wala yan magagawa, ha? Sa kung ano man ang mga plano mo, kung ano ikakaso mo. Ano man ikakaso mo dyan? Cyber libel dito sa social media, ha? Sa paninirang puri. Bakit? Hindi ba kayo naninira sa panirang puri ng tao? Kunuhay, pinaglalaban niyo si Dave, inaapi niyo si Tatay Techram. Anong pinagsasabi niya about kay Tatay Techram? Di ba? Panirang puri po yun. Di ba? Paninirang puri po yun, di ba? Ganun lang po doon, no, mga katekramers, na yung parang binubungad mo pa lang na may kaibigan kang attorney, tinatawanan ka ng kapwa mo. Kapwa mo, tanga. Ikaw, the community, yung girlfriend mo, bumili ka ng packing tape. <laughs> Ipack yan ng ano, ipack mo yan yung bunganga ng packing tape, ha? Ipack. <laughs> Hindi, natawa lang ako yung citizen, ano, the community kanina sa pag-live ko. Dinilit ko lang yung live ko. Wala na sa control eh. Kaya anyway, we go to our content seriously. Kaya ganun po. Na ako? No, kasi alam namin na under kami ni Techram, we are for him. Ha? Nandito kami para sa kanya. Okay? Ginagawa lang namin yung dapat at karapat-dapat na walang halong kasinungalingan. Puro katotohanan lang. Ha? <clears throat> Kung may iba man dyan na sobra na ang pagde-defend kay Tatay Techram, binabalik lang yan sa inyo. Ha? Iba-iba naman tayong vlog, iba-iba ang vlogger. Swerte mo sa iba dyan na medyo basic lang ang ginagawa. Pero yung iba dyan, kagaya kay Papa Bear, kay BPM, yung mga ano nating mga brother dito sa Katekrondo community. Huwag mong simulan. Kasi kapag simulan mo, Ursula, ha, sila ang magtatapos niyan. Kung may lawyer ka, di lawyer to lawyer lang din. Oh. Sabang lawyer na lang din tayo. Mag-lawyer to lawyer na lang. Ha? Kasi ang pinaglalaban nila si Tate Tek. Ang pinaglalaban mo naman si Biel. Ha? Ganun lang po doon. Kung anong pinanindigan mo kay Biel, ganun din kami dito sa panindigan kay Techram. Kung anong pinaglalaban mo sa batang sinasamantala yung kahinaan, huwag kaming itulad sa inyo na manggagamit. Okay? While kami dito, pinoprotektahan lang ng namin as a soldier of the Techram community to maintain, no one can destroy sa mga plans, sa charity man yan, na magkaroon ng peaceful ang community na walang ani na makapasok. Eh bakit isipin ba sabi mong peaceful? Eh, nabuburaot naman yung ibang vlogger ni Tatay Techram. Ang tanong ni Kuya SMB, kung may ginagawa kayo kung wala kayong ginagawa kay Tatay Techram, binuburaot ba kayo? Di ba hindi? Ganun lang po doon. Kasi why sila ginagawa ng content namin? Dahil may mga sinasabi sila na hindi kaya-aya at hindi makatao sa founder. Kasi tinatama lang namin din yung mga mistake nila na sinasabi. Okay? Ayan, kagaya kay Ursula.
About lang, concern sila about lang sa ano, what I mean, yung ang pinaglalaban nila about sa pera ni Dave, si Miel, hindi kay Techram. Bakit napunta na sa ibang usapan? Na napunta na sa pagkatao ni Techram, napunta na sa pamilya ni Techram, lahat na, lahat, lahat na lang. Di ba? Ganun lang po dun, ano, mga Tekrams. Na hindi magpapanaig, hindi magpapaapi, ha? Yung mga mukha na to, mukha ni the community, nako, hindi madrawing, hindi yan magpapaapi. Kahit medyo <laughs> pinag-aagawan namin ni the community si Ursula, pwede naman hatiin na lang namin si Ursula. Lengthwise. <laughs> Kasi kung crosswise, lugi. <laughs> Sortihan na lang kung sinong sa baba. Agay. Swerte na lang kung sinong sa baba. O, kung swerte na lang kung si the community sa baba. O, ako naman, hindi, sa bagay, may bunganga naman. <laughs> Ikaw talaga, the community, ikaw talaga nagturo sa akin. Okay, anyway, we go back our content. Okay. Seryoso na, SMB. Ganun lang po dun, ano, mga katikrams, yung kay Kuya SMB na kahit anong, di ba, kapag mag-ano sila, magpunto sila, mag-target sila, kapag may tinatakot sila, may pinaririnig nila, pero halumanay lang. Pero point, punto, punto por punto. Direct to the point, ha? Siyempre, hindi naman siguro tayo bobo, ano, the community. Siguro hindi naman tayo bobo, the Techram community, ha? Na hindi tayo makaintindi at hindi natin maunawaan yung ibig sabihin, yung anong ibig sabihin nila. Kahit hindi man nila sinasabi, pero nasa utak, nasa puso natin, ano ang ibig sabihin nila nun. Ay kung lawyer sila, hindi pwede naman din tayo magpaka-lawyer, di ba? The community, ganun lang po dun, ha? Kaya wag kayong maggaling-galingan dyan, ha? Sa grupo ni Ursula. Kasi, nako, Ursula, hanggang the community ka lang. Kapag sumubra ka, mapunta ka kay Kuya SMB, yari ka rin, ha? Oo, ilong pa lang ni SMB, ha? Gulong ka na. Ganun lang po dun, ano, mga katekram, yung kay Kuya SMB na Hindi magpapatinag. Ha? Sino ka ba? Eh, si Ursula ka lang, si Ursula ka lang naman eh. Ha? Feeling kakampi ni Biel, kakampi ni Dave. Pero kalaban pala ni Biel. Kalaban pala ni Dave. Ganun lang po doon. Nandyan ka dahil na ginagamit mo si Biel, kanyang kahinaan, at mapalapit mo ang mga sponsors ni Dave, ni Biel, para sa sarili mong interest. Di ba? The community? Correct. Correct po yun. Kaya, ang point lang ni Kuya SMB, wag kami. Kasi, kung papunta ka pa lang doon, pabalik na kami kasi inayawan na kami doon. <laughs> Anyway, ganun lang po doon, ano, mga katikrams na hindi ata mag, wait lang ha, hindi ata mag eyeglass ata si Kuya SMB, kung bubo si Kuya SMB, ano, mga katikrams, ano. <laughs> Natawa ko doon. Ganun lang mo doon, mga katikrams. Natawa ko kay ano eh, kay sa live ko kanina, anyway, sa live ko kanina kasi live to eh. Ginawa ko ng premiere. <laughs> Kasi makapag-focus tayo na medyo sigwe-sigwe ng biro. Ganun lang po doon, ha? Huwag kami. Kasi kung kami ang kalabanin mo, laglag panty mo. Ha? Ha? Kay citizenship, wala problema kasi malalaglag lang sa'yo doon garter. Pero siguro kung sa karami, kung kaming lahat, baka buong panty laglag na yan. Ha? Ulitin ko, huwag kami. Yun lang po doon, ha? Tsaka kung doon ka kay Rolly, naku, yari ka kay Rolly, ha? Kumakain yun. Oo, di ba? The community, kumakain yun. Kumpletohin mo SMB, kumakain ng buhay yun si Rolly, ha? Naku, yari ka. Hmm? Baka siguro makahingi ka ng sabaw, ano, Ursula. Makahingi ka ng Knorr Cubes. <laughs> Knorr Cubes soup. <laughs> Knorr Cube. <laughs> Knorr Cube Cube, Knorr Cube Cube. Knorr Cube, oh, Knorr Cube, Knorr Cubes. No, Knorr Cubes, tama. Mahirap talaga yung hindi marunong magluto, no? Kasi even the seasoning di alam. Hmm? Or mag-ano na lang, magsinigang na lang. Sinigang mix, di ba? Favorite yan ni ano, favorite yan ni ano, the community. Kaya, sabi ko pa nga na di pa yan kumpleto ha. However, kung makumpleto yun. Hmm?
Na wag mo, wala kang, you have no right na takutin mo kami na you have a lawyer. Kung may lawyer ka, oh, maraming lawyer dito eh. Oo. Ay, kung wala kaming pangbayad ng lawyer, eh, nandiyan naman yung PAW. Walang aw sa PAW. <laughs> Buisit ka, SMB. Totoo yun. Nandyan yung PAW. Walang sakit sa PAW Liniments. Kaya, we, you, <laughs> tatawanan ka lang. Okay? Kasi, mag-isa ka lang eh. Huwag mong ikumpara, okay? Huwag mong ikumpara ang buhay mo sa isang bunga. Kasi sa katagalan, kapag mahinog yan, kusa kang malalaglag. Bang! Magka-crack, yari ka. Okay? However, kung mag-steady ka lang dyan, itong bunga, mag-steady ka lang, wala kang ibang gagawin, siguro magtatagal ka pa. Pero kapag malaglag ka, Ursula, bang! Tapos nandito si the community, ano SMB ang susunod? Yari ka. Di, okay naman. Kapag nandun ka na sa the community, nandun ka sa kanya, tapos natalo ka, malaglag ka naman, punta ka kay Rolly, bang, yari ka. Kumakain ng buhay yun. Si Rolly TV, kumakain ng buhay. Baka kainin ka. Tapos, nalaglag ka doon kay Rolly, punta ka kay Noy PH. Bang, nako. Sumisimsim yun. Anong Tagalog ng simsim, the community? Sumisipsip yun. Ah, hindi, mali. Sumisimsim ng mga Bisaya. <laughs> Bisaya. Sumisimsim yun. Baka, pagdating mo sa lupa, hindi ka pa nakarating sa lupa, Ursula, tunaw ka na. Bakit SMB tunaw si Ursula? Kasi sinimsiman na siya ni ano, lahat eh. Tinikman na siya lahat. Nasa hangin pa lang siya, nasa ere pa lang siya, pinali na siya ng hangin. Ha? Saan naman siya SMB nakapunta? Saan naman siya pupunta? Yung kanyang abog ba? Yung abog. Saan naman mapupunta?
Yun ang tanong, yun ang sagot <laughs> na hindi ko alam kung saan mapunta. Baka maihalo sa isang seasoning, ha, sa Knorr Cubes o Ursula Cubes, panghalo sa sabaw. Hindi ko alam kung anong lasa nun. What I mean, sana mga katekrams, maintindihan nyo ang ibig kong sabihin. Sana maunawaan nyo lahat. Kung maunawaan nyo ang lahat ng aking sinasabi kahit medyo halo biro, sabi ko sa inyo, you are a smart person. Kung naintindihan nyo, please comment section below. Isisingit ko kung anong ibig sabihin nun. At i-mention ko dito sa aking video, sa pangalawang upload ko, kung sino ang naging tama, at nakaintindi sa aking ginagawa ngayon. Ganun lang po doon, ano, mga katekram. At least sinalimbawa ko na. After dito, sumunod, napunta kay SMB, sumunod, napunta kay The Community, pumunta kay Noy PH, pumunta kay Rolly. Baka sa dulo kay BPM ka. Naku, yari kay BPM. Nagmumura yun. <laughs> Yari ka. Pero swerte lang na <laughs> nandito kami sa The Techram The Community, ha? Kasi ayaw ni Techram na magkaroon man lang ng murahan dito kasi yung mga, we be respect na lang sa mga supporters. Pero kapag hindi na gano'n, naku, yari ka, Ursula. Ha? Baka, you know, mamatay ka sa mura. Sabi pa nga ng nanay, mas masakit daw yung salita kaysa sinasaktan ka ng physical. Masakit daw. Oo. Masakit sa kaloob-looban, emotion, sa ano, sa na-feel ng tao kumpara yung sinasaktan ka sa physical. Mabuti lang din sa physical, after that, kunting sakit lang, wala na, after the end. Pero deep inside, the feelings of human being, kapag masaktan ka, how many times yan? Ilang buwan yan? Ilang taon bago mawala ang sakit? Parang pag-ibig lang SMB, ano? Yes. Kapag magbitiw kayo ng salita, be careful, lalo sa mahal niyo sa buhay. Ha? Kasi kung anong sasabihin mo sa karelasyon mo or kung sabi mo sa social media, hindi na yun mababawi. Okay? Madali magsabi ng sorry, pero ang tanong, Ang sorry ba talaga ang gamot na yung mga pinagsasabi mo na nakasakit ka na ng tao? Ganun lang po doon. Ursula? Kaya, ano, ulitin ko po sa iyo, nang sinasabi mong parinig ng mga the community vlogger, that the Team Techram community vloggers, na do you have a lawyer? You have a friend's lawyer? You are a subscriber's lawyer? Hanggang kay the community ka lang. Ewan ko nga kung makapag-content pa ko dyan. Pero sa alam ko, surely ako sa boyfriend mo, si the community, hanggang dun ka na lang siguro. Ha? Kaya, be careful. Be careful lang. Yun yung sabi ko, be careful lang. Ha? Kasi baka more pa ang ibato sa'yo, punto por punto. Sanay na kami dyan. Sanay na. Sus, noon pa. Di ba? The community, sanay kami noon pa. Sa ibang community, punto per segundo. Anyway, so hanggang dito na lang ating premiere. At least instead na live, <laughs> premiere na lang. Para kasi di ko hawak ang oras. But I try lang naman din. Ito, putol-putol to. On, off, tapos akin na lang i-compilation ang video. Kahit paano tuloy dire-diretso yung ating pag, ano, video. Okay? Edit-edit ko na lang. So anyway, ganun lang po doon, mga katekramers, kay Kuya SMB. Ano, medyo may seryoso, may halong biro, pero biro na may laman. Again, sinabi ko sa iyo kanina, na halimbawa ko na isang bunga na palipasa-pasa. Sana may makaintindi nun at makaunawa nung anong ibig mong sabihin. Kung sino man makaintindi nun, please comment section below. At kung sino na makabigay ng tamang kasagutan, I will shout out your name here and magiging proud si Kuya SMB sa'yo. Anyway, hanggang dito na lang ha. Sa mga bagong pasok, subscribe, don't forget to subscribe. Hindi lang kay Kuya SMB, lahat ng vloggers under the Techram community. Lalong-lalo na mga gwapo ha. Huwag kalimutan mga gwapo. Lahat naman kami mga gwapo. O kasi huwag na tayo mag-content about dun sa physical appearance kasi is not include our content today. About lawyer ng atin, ng ano natin ngayon eh. About attorney ang ating content ha. But yung mga physical appearance, sunod na araw na po yan ha. Kasi na-mention din yung hitsura ng isang bata. But not now. Later. Okay? So again, this is Kuya SMB. Para sigurado, punto por punto, fact na fact, full na full. Again, don't forget to subscribe, point on the notification bell para lagi updated sa mga new upload ni Kuya SMB. Hanggang sa muli, mabuhay tayong lahat.